Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa isang tanong ng ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, itanong ko lang po kung sukatan ba ang kargada ng lalaki sa isang babae. So, yan po ang kanyang katanungan guys, kung sukatan ba raw sa isang babae ang hinaharap ng isang lalaki o kargada ng lalaki sa babae. So, ayon sa pag-aaral sa mga kababaihan, ang sukat o laki ng kargada ng isang lalaki ay hindi direktang may kaugnayan sa mga babae. Dahil ang sukat ng bawat lalaki ay magkakaiba at hindi dapat maging basihan ng halaga ng isang individual, lalaki man o babae. So, para po sa aking sariling opinyon, hindi ko po binabasihan ang pisikal na katangian ng isang lalaki. Kung talagang mahal mo ang iyong partner, malaki man o maliit ang kanyang hinaharap, hindi ito nagtatakda ng halaga para sa akin. So, guys, mas mahalaga pa rin na ituring ang bawat isa bilang mga individual na may sariling mga kagustuhan, kakayahan bilang isang tao. So, hindi naman po ibig sabihin na kung halimbawang maliit man ang kargada ng isang lalaki ay wala na po siyang kakayahang mapaligaya ang isang babae. Parati ko na pong inulit-ulit sa iba kong uh, mga vlogs na hindi po basihan sa aming mga kababaihan kung um, medyo maliit man o may kaliitan man ang inyong kargada, kundi kung paano ang inyong performance. So, yan po siguro ang uh, pinakamahalaga. Dahil kung mahal talaga namin ang isang lalaki, hindi po, wala po kaming pakialam. Dahil kung hindi mo mahal ang isang lalaki, malaki man ang kargada niya o anuman, pogi man siya o anuman siya, ay wala pong halaga po yan, lahat na yan. Ang pinakamahalaga, yun na nga, ang uh, respeto, komunikasyon, no, para sa magpartner. At kung may problema po tayo doon sa uh, tinatawag na intimacy o sa sexualidad, ay mapapag-usapan po yan. Hindi po yan ibig sabihin dahil uh, maliit ang kargada niya, isa aayaw ng isang babae. Hindi po yan namin iniisip. Ako na po ang magpapatunay. Kaya wag po tayong mangamba o Mag-alala na magkaroon tayo ng uh, anong tinatawag doon, yung inferiority complex na tinatawag na sa ating sarili dahil maliit ang kargada natin. Huwag po nating iisipin yon dahil wala pong nag-iisip na mga kababaihan na ganun. Kung meron mang uh, partner sila na sa tingin nila is medyo malaki, ay hindi naman ibig sabihin na yun talaga ang ninanais nila, kundi nagkataon lang siguro na yung size noong lalaki ay nasa kanya. Pero hindi po ibig sabihin na natuwa siya dahil uh, malaki yung sa partner niya. Hindi po guys. Dahil kahit ano pa yan kalaki, kung hindi ka naman magaling ang performance mo o kung anong ano ang ugali mo sa pakikipagtalik sa isang babae, wala rin po yung halaga dahil masasaktan lang din naman ang lalaki kahit anong kalakihan. E kung bigla mo na lang ipinasok sa kuweba, ay talagang walang halaga yan para sa aming babae. Ang mahalaga po is yung paano mo uh, anuhin yung babae, yung performance mo, hindi lang po sa aktwal na pakikipagsiping, kundi kung paano mo kilitiin ang isang babae bago po mangyari ang aktwal na labanan. So yan po ang pinakamahalaga sa aming mga babae, hindi po yung kargada ninyo. Hindi po one hundred percent po na hindi po ito ang sukatan para sa amin is yung kargada ng lalaki. Kaya yung iba na merong nagkakaroon ng ano, yung ano sa sarili dahil sa tingin niya na medyo may kaliitan yung kargada niya, wag mula ngayon, wag yun na pong isipin yon. Ang mahalaga, mas maganda na lang na pag-aralan na lang natin kung paano, kung paano hanapin ang mga kiliti ng isang babae bago sa aktwal na labanan. Para bago po ang aktwal na labanan ay medyo ang isang babae ay yun na nga, nalilibugan na. At saka pag nalilibugan na yan, no, ay wala na po sa kanya yung liit o laki niyan. Ang mahalaga talaga kung paano mo talaga, uh, tawag dito, paano mo siya kikilitiin, paano mo mahanap yung kiliti niya mula sa labas. No, hindi lang naman kahit uh, ang babae nakakaraos yan kahit sa labas, kahit wala po yung tinatawag na talik, hindi po ibig sabihin na hindi po nakakaraos ang babae. Dahil ang pinakasensitibong bagay sa babae is yung tinatawag na mani niya, yung tinggil niya. Doon pa lang ay pwede na po siyang makaraos ng ilang beses kahit wala pong aktwal na pakikipaglabanan, no? So, wag po tayong ano, wag tayong maging ano sa ating sarili na Dahil medyo may kaliitan, huwag po nating ikumpara yung atin sa iba dahil yun na nga sinabi ko na magkaiba po ang bawat isa na ipinanganak. Huwag po nating uh, sabihin na yung si Juan at Pedro ay magkapareho. Kasi iba siya, iba rin, iba rin si Juan, iba rin si Pedro. Ang mahalaga kung paano mo dalhin yung kargada mo, kung paano mo siyang ipakiliti sa iyong partner na kasama ang iyong performance. Yan po ang pinakamahalaga. Kaya kung may problema po tayo sa ating kargada, mas mainam na pagandahin na lang natin ang ating performance sa talik kaysa iisipin natin na ito'y isang problema. So, ayan po guys, sana nakita mo ang uh, vlog na ito at uh, mula ngayon, wag mo nang isipin kung mahalaga ba sa mga kababaihan dahil ako na po mismo ang magpapatunay na wala pong uh, hindi po sukatan ang kargada ng isang lalaki. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana uh, uh, doon sa mga open-minded lang po ang ating mga ang dapat manood dito sa aking channel. At yung hindi po open-minded, pwede naman po doon na lang sa iba kong mga vlogs na hindi ganito ang kanyang mga top, hindi ganito ang mga topic, ano? So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. At huwag po sana kayong magsawang tumangkilik na kahit man hindi po ako magaling, as in magaling na mag... Uh, Uh, mag-deliver ng aking mga uh, topic. Ngunit alam ko na intindihan nyo rin kahit paano naman yung aking mga uh, binibigkas na mga Tagalog ba yan o ano man yan, no? Maraming maraming salamat sa